Nasa kamay na ng Senado ngayon ang bola tungkol sa isinusulong na Economic Charter Change at S M N I Franchise Revocation Bill. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Para tuluyan ng maisakatuparan ang Economic Charter Change, umaasa ang mga kongresista na tututukan na rin ng Senado ang pagpasa sa Resolution of Both Houses number six. Kahapon, una na kasing inaprobahan ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang counterpart measure nilang R B H seven.
House number seven is hereby approved on third and final reading.
Sa botong two hundred eighty-eight ang pabor, walo ang tutol at dalawa ang nag-abstain.
Mister Speaker, I move that we recognize Honorable Vargas.
Mismong si House Speaker Martin Romualdez ang nagsabi, kapag tuluyang naisabatas, tiyak na maghahatid ito ng ibayong paglago sa ekonomiya, mas maraming trabaho at oportunidad at mas maunlad na buhay para sa mga Pilipino.
one one nine eight two, which amends the Centenarians Act of twenty sixteen.
The proposed insertion of unless otherwise provided by law into these provisions is a clear testament to our readiness to adapt to the dynamic global economy. This is more than just an economic imperative, it is a clarion call to action that resonates with the aspirations of the Filipino for a more prosperous and secure future.
Ayon kay House Deputy Majority Leader Jude Acidre, na itransmit na nila ang R B H seven sa Senado at kung susumahin, twelve session days na lang ang nalalabi para umabot sa deadline ang mataas na kapulungan.
Now, we're looking at our friends in the upper house of what they will do because, as they insist, Congress is a bicameral uh, body. The guidance from the Speaker is to give as much time that the Senate requires in support of the President. However, we have to understand there are also clear, there's a limited time frame to do this.
Bukod sa R B H seven, sabi ni Acidre na itransmit na rin ng Kamara sa Senado ang House Bill number ninety-seven ten o panukalang pagbawi sa prangkisa ng Sonshine Media Network International o S M N I.
We cannot, of course, tell the Senate what to do. They will have to look into the evidence. Uh, they will have to look into the merits of the discussions as well as the bill that has been presented or referred to them. Our only hope is that the Senate would look at it really objectively and not to be swayed by external interests.
Sa isang panayam sa P T V, una nang umalma ang S M N I sa naging pasya ng Kamara at giit nila, hindi pa tapos ang laban.
Expect na natin yan na yun ang mangyari. So, congratulations sa lahat po ng mga congressman kasi nasunod talaga ninyo ang gusto ninyo. But ang tanong, katapusan na ba ito? Hindi. Hindi pa ito katapusan. Tuloy pa rin ang S M N I, hindi pa rin na-revoke ang S M N I kasi We, dalawang body ang Pilipinas. After ng House of Congress, pupunta pa yan sa Senado. And I'm, I'm hoping and expecting na mas matalino ang mga senador, may pagmamahal sa bayan ang mga senador, and I'm hoping na sana majority ng mga senadors hindi madiktahan ng kahit sino-sino man dyan.
Sa panig naman ng Senado, sinabi ni Senate Committee on Public Services Chair Grace Poe na aksyonan nila ang S M N I Franchise Revocation Bill oras na matanggap na nila ang kopya nito. Habang ukol naman sa R B H six, iginiit ni Senadora Imee Marcos na kahit pa nakapasa na ang R B H seven sa Kamara, hindi ito dapat makaapekto sa sarili nilang plano at paraan ng pagtalakay sa issue. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.